21 years back pain.
Lakad mo, sir.
Nangalay na.
Kailan ka unang pumunta dito nun? Tagal na pala.
Sige, okay na po.
Pagka nakalakad na ulit, okay. Ayun.
Sige, sir, pasok ka, sir. Sige, sir, po muna.
Okay, game. So, magandang umaga sa lahat. So, yung customer natin, doon ka na talaga, sir,
Oh, almost 33 years.
Ang tagal! Okay, so si sir, eh, from, ano po, Middle East. Saan bansa yun, boss?
Saudi Arabia.
Sa Saudi Arabia po. So, kita nyo naman yung lakad. Pag matagal pala siyang nakaupo, ano-ano yung bossing? Pag matagal kang
Pag nakaupo, mga 1 hour, simula na, masakit na.
Masakit na.
Pagka tayo naman, ganun din.
Nakatayo, isang oras lang din.
Pero pag nilakad na, tapos unang lakad medyo ano, yung parang hirap pa. Pagka umano na, okay na.
Opo. Simple lang din naman ito yung sakit ni sir. Hindi ito mahirap. Tanungin nyo ah. Sir, ilang taon na yan?
Ano lang, bali 21.
21 years.
Na paano po siya?
Nung nagbuhat ako nung reserva ng gulong ng truck.
Oo.
Yun, nag ano.
Dapat check up na nyo na po yan.
Hindi ako nakapagpa-check up dun eh.
Dito.
Dito hindi rin ako <laughs> nakapagpa-check up.
Huy!
Kaya nagalit yung kapatid ko kanina eh. Sabi niya, pa-check up ka muna. Sabi ko, hindi. Dito na ako kaya ano, nakita ko na.
Hindi ka nagpa-check up? So wala yung x-ray, MRI, wala.
Wala. Wala.
Nakapagpahilot ka na.
Hindi din. Sabi ko doon ako magpapahilot. <laughs>
Sira ulit si kuya.
Nakita ko na sa doon. Okay, lahat nakita ko na may proven naman.
Oo. So game. So wala tayong tatanungin. Siya naman nagsabi, wala pa pinagawa. Eh, ano trabaho niyo ba dun, sir?
Trailer driver.
Ah, okay. Sige. Wala na tayong tanungan kasi wala naman din siya napagawa eh. Tanggal bossing, tapos nalaman na rin naman natin kung ano yung nararamdaman niya. Ano yung bossing? Pag matagal na nakaupo, ngalay o kirot?
Yung medyo may kirot ng alay.
Mm. Sige. So paano, simulan natin to? Bin. Sige tatay, dapa po, tanggal ang t-shirt. Ang ganda ng likod oh. Sige bossing. Pakita dito tayo. Dito tatay sa kabila. Uy, baka meron naman kayong relo na color green dyan na hindi nyo na ginagamit. <laughs> Buraot eh, no?
Pag yan lumubog, asar talo to si tatay.
Feeling ko di kakayanin ng teacher yung tatay.
Si Sir Muslim muna, tapos yan. Papahigain ko na yun pagpasok ko.
Mga alas 11, alas 12 ganyan. Okay, so tapos na tayo agad. Wala pa atang 10 minutes sa tapos namin. Pero, wag ba o-overwhelm po yung mga nanood? Si tatay kasi, driver to si tatay. Siguro, hindi ka nagbubuhat-buhat tayo, no? Na mabigat.
Nagbubuhat.
Iniingatan lang yung likod, no?
Oo.
Naingatan to na maayos, hindi to na, kumbaga siguro nung naramdaman niya na may sumasakit, inalagaan niya na,
Ay, iPhone.
iningatan niya na yung mga yuko-yuko, saka yung mga pagbubuhat ng mabigat, siguro inaayos niya na yung posture niya. Ulit, hindi lahat kahit gano'n nakatagal madaling ibalik. So please, walang ma-overwhelm. Tatay, ano ba ginagawa mo? Drive-drive lang?
Hindi, nagbubuhat na ako. Ako nagdidiskarga, nagkakarga.
Paano hindi ito lumala? Yung lambot niya parang kahapon lang nabali eh.
Tapos naglalaro akong basketball.
Swerte ka.
Nag-weights pa ako dati doon.
Send mo sa akin, sir.
Sa iba-iba to. Lumala na to ng todo for 21 years.
Eh, hindi ko nga binibaby. Pag masakit, masakit siya, bahala siya sumakit.
Trabaho lang.
Oo.
Hindi sir, kasi minsan kapag buhat ka ng buhat, ang nangyayari, nagko-compress sa loob kasi may tama na. Eh, bahala na. Basta hindi siya lumala eh. Parang kahapon lang siya nabaklas. Yung kinikwento ni tatay na 21 years, parang 21 days lang. Eh. <laughs> Patay.
Oo.
Pero, hindi yun yung usapan. So, after nito, pauupuin natin siya ng 1 hour, patatayuin ng... Sir, saan mo siya mas aggressive siya ng...
Parehas nga eh.
Parehas lang.
Oo.
Paupuin natin siya ng 1 hour, then after that, patatayuin natin. Saka natin palalakarin ng malayo. So, paano? No advance payment po. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Welcome po ay lahat dito sa bahay ko. Kahit anong trabaho nyo. And Merry Christmas po sa lahat. Nandiyan po yung GCash ko. Pwede nyo pong lagyan yan. So, paano?
Send mo sa akin.
Team, tigilan nyo na yung kakapicture nyo. Hindi naman maganda yung kalalabasan niyan. Try nyo to.
Yan sa akin.
Salita. Alam mo sino ka?
Tatlo.
Pangit ng tunog ang puto.
Bili kang washer. Ayos natin eh.
Parang nga nakikiusap eh. Sige.
Washer lang yan. Bumaon eh, you know. Oh. Nagigising siya kasi wala siya naririnig. Record na lang natin, tapos tapat natin sa kanya yung ano.
Hindi na mo.
<laughs>
Nagising siya dahil hinahanap-hanap ko niya eh.
Ano pa, bossing?
Hinahanap-hanap niya na yung tunog eh.
Sabi ko sa'yo tayo, basic yan tayo eh. Ba? Galing na ito ah. 21 years. Legit talaga yan tayo, 21 years?
Oo.
Parang 21 days lang eh.
2005 yan eh.
Matanda pa kay Hershey yan tayo ah. So paano, pagpahingin muna natin. Isa-isay na natin i-check pag nakapagpahinga. Yung upo. Sa upo na lang natin subukan kasi ano naman eh. Parehas lang din naman eh. Kawawa naman yung si sir kapag pinatayo natin ng 1 hour. Sa upo na lang natin tirahin. Check natin after ng ano, pahinga ha. So God bless sa lahat. Kasi kailangan maging mindful tayo ha. Ganito yung bangon. Tagilid, upo tayo. Oh, tagilid, tagilid.
Patagilid po.
Yan, saka uupo. Sige bossing tayo. Diretso lang ng likod ha. Yan. Yun. Bossing tayo muna tayo 10 minutes. Kailangan mo muna magpahinga. Tapos after that, gagawin na natin yung 10 minute, 1 hour na upo mo ha.
Basura.
So, dyan muna kayo. Pagpahinga muna natin si Sir. Oras 7:30. Okay, game. So, napagpahinga na namin si Sir. Yung oras, ayan, 8:31. 1 hour and 1 minute. So, ang tanong, kung pagtayo nito, pilay. Ilang hakbang lang naman bago makalakad ng normal. Di ba, sir? Tama ba?
Mm.
So, 21 years na sakit. Tingnan natin kung naayos ng hilot. Sir, tayo. Diretso lakad ha. Walang hihinto ha.
Ayun.
Okay na. Ang galing nyo!
Magaling ako
21 years, one shot! Sige, sir. Lakad tayo, sir.
Lakad, sir.
Kuha mo na ng kahit anong tsinelas dyan doon.
Ayos, oh.
Kanina eh, ano ako, paika-ika ako kagabi.
Ayos. 21 years.
Ayos na siya maglakad.
Ha? Wala na, boy?
Hmm.
Yung 9 months na, 3 buwan na, hindi pa kita eh.
Pilay-pilay tayo, sir. Tara, tay!
Wala pa. Gaganon ko na siya.
Ika, ika. Kanina nakita ko yung lakad eh. Bumabagsak eh. Ika, tay.
Medyo talagang ano, isang ano pa to.
Isa pa to. Pero,
Lalo nung, pero ngayon okay na ngayon na.
hindi ko alam kung anong tawag sa sakit, pero yung 21 years ni Kuya, may tira pa? May sumakit pa?
Wala na.
Wala. Pero babakapan pa natin yan ha, para sure. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit. Ano ba tawag dito? Bilaok na lang. So for 21 years yung sakit ni Sir, nakuha ng one shot. Please, walang ma-overwhelm. Chamba lang po. Huwag kayo pumunta dito, walang gumagaling.